Sa mga lugar. Uh, posibleng, uh, yung sabi ni Divine mga kaidol ay yung mga dating lugar ni na pinagkutahan ng mga commander ay posibleng andon sila bumalik. Kasi wala na silang masyadong maanuhan ng mga commander. So, so, so yan, uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaidol. So, uh, uh, andito po ngayon, uh, andito po tayo ngayon sa tinitirhan kung saan uh, uh, pinatira namin si ano Divine ngayon. So hindi po ako nakapag video sa labas mga kaidol kasi para na rin po sa uh, seguridad ni Divine. So i-update po natin siya mga uh, mga kaidol kasi uh, uh, naawa po kami sa kanya kasi yung anak niya mga kaidol ay hindi pa po namin makuha. So uh, hahanap po tayo ng impormasyon ngayon kung saan uh, pwedeng uh, puntahan natin yung location o lugar para sa para maligtas yung anak niya. So uh, hindi po nakasama ngayon sa akin si ano si Ephraim mga kaidol eh kasi po may ano may kunting problema sila sa kanyang asawa. So sila na pong bahala doon. Uh, hindi naman po tayo pwedeng manghimasok doon kasi uh, problema nila yon. So yan mga kaidol. So malalaman natin dito kung uh, ano talaga yung ano ni Divine ngayon. So uh, nakausap ko kanina si ano si Divine pero hindi ako nakapag-video kasi uh, masyadong ano na po yung oras natin mga kaidol, no. So ngayon natin siya tatanungin kasi uh, uh, nagmamakaawa siya sa amin na sana makuha niya yung uh, anak niya na hinawakan ni Gingging at saka ni Tisoy. So yung isang bata na nakuha namin mga kaidol, akala namin ay si ano si yung anak yun ni Bilin. So yun pala ay anak ni Raya. So mga bata po yung kinukuha nila ngayon mga kaidol, uh, ng mga commander na yung kapatid ko na si uh, Gingging, Commander Gingging at saka si Tisoy. So hanap tayo ng uh, paraan mga kaidol para uh, mapa, sana mapakiusapan ko si ano si uh, Commander Gingging na sana ay sumuko sa matiwasay na pamamaraan. So sana wala nang mga iba pang tao na madadamay, wala nang buhay na mabubuhis para sa kanila. So uh, sa, uh, iinganyo natin sila mga kaidol na sana magbagong buhay sila para sa kanilang mga pamilya. So kung hindi naman po sila papayag sa gusto nating mangyari ay uh, mapipilitan po kaming lumaban. So uh, kasi ang nagkaibahan ngayon mga kaidol ay iba na ngayon ang prinsipyo na pinaglalaban ni Commander Gingging. So hindi na kami magkapareha. So posibleng pumayag siya, posible ring hindi siya papayag. So ayan, uh, uh, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta, panunood sa aming video mga kaidol, no? Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, sana uh, panoorin niyo lahat ng anggulo ng aming mga videos na may upload. So ayan, uh, Uh, paki-subscribe sa aming mga channel mga ka-idol, uh, Bert Strike T V, uh, uh, Ephraim T V, uh, Ranel Adventure, uh, Elmer Adventure, Caps T V. Uh, maraming salamat sa sana suportahan po ninyo sila mga ka-idol kasi uh, ma malayo pa po yung ano nila, yung watch hour nila. So uh, sana po uh, suportahan niyo na rin po yung ano uh, bagong channel uh, sa Facebook ni ano uh, ni uh, sa Facebook ni ano uh, Ghost sixty-nine, uh, yung Samahan T V po, paki-like and share na rin po, paki-subscribe sa kanyang channel, paki-support na rin po sa uh, channel ni Ghost sixty-nine kasi uh, uh, hindi pa po siya makapag ano no sa kanyang ano YouTube no. So sana suportahan po niyo yung uh, channel nila ng ano uh, su- uh, Samahan T V. So ayan, sa ating mga supporter diyan uh, sa mga sa iba't ibang lugar, uh, maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsusuporta sa aming mga channel, sa inyong panonood ng aming mga video. So uh, paki, pakipindot na rin po ng ano notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aming may upload sa lahat-lahat ng aming mga kasamahan. So yan, mag-shout out po tayo ngayon uh, ngayon kasi ang daming nag-ano sa atin no. So ayan, shout out sa iyo diyan, uh, uh, Sacrifice uh, Secret, shout out sa iyo diyan ma'am. Uh, <clears throat> Marilo Vergara, shout out sa iyo diyan. Pasita Gutierrez, uh, Erika Cuagon, shout out sa iyo diyan. Uh, Ara Carlos, shout out sa iyo dyan ma'am. Maraming salamat po. Uh, Marilyn Lumanta, shout out sa iyo dyan. Uh, Divina Salibio, shout out sa iyo dyan. Uh, uh, Jerilyn uh, Jerilyn Miharis, uh, Sar, uh, Sarno, shout out sa iyo dyan. Lara Lara Riprado, shout out sa iyo dyan. Uh, Lisa Lisa, shout out sa iyo dyan. Uh, Uh, Mili Ahmad Reyes, shout out sa iyo dyan. Flor, Flor, Flor de Lisa Simbol, shout out sa iyo dyan. Uh, uh, lahat sa inyo dyan. Uh, Yamasaki rin, uh, shout out sa iyo ma'am. Uh, Jean Bornhorn, uh, Bornholm, shout out sa iyo dyan. Uh, Blancy Hawkins, shout out sa iyo dyan. Nur Usman, Monalisa Mendoza, Janilyn Alandroki, Josephine Cañete, Idil Carmen, Susan Kadukoy, uh, Ninit Galvez, shout out sa iyo dyan, idol. Uh, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. So, uh, uh, kami po ay hindi po magsasawang magpapasalamat po sa inyo. Ang hiling po lang sa amin inyo po, sana po uh, patuloy kayong ma, uh, manuno, uh, magsusupport sa uh, aming mga channel. So, paki-ano na rin po sa aking channel talaga po, uh, Bert Strike T V. Uh, paki-like and share na rin po sa uh, aking mga video. So yan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. So andito ngayon si Divine sa loob mga kaidol. So ito yung uh, bahay na tinitirhan niya. So nakiki ano lang po siya dito.
So dito siya. So di na po tayo mag-video sa ano sa ano no. Ah, sira po na natin ito mga kaidol para ah, maano yung para safety na rin po siya. So yan dito si ano si si Divine mga kaidol oh. So nang nangmilo siya. So Dave, hindi ka ba hindi ka ba inano ng mga ah wala bang mga bandido na nag-ano sa iyo dito? Ha? Wala. So yung ano mo, yung ah, anak mo, so di mo ba na miss yung anak mo?
Gibing gibingaw oy.
So dito ah, dito po ako ngayon ah, kasi ah, gusto kong malaman kung ah, may posible ka bang ah, lugar na ah, maituturo sa amin ni Ephraim para mapuntahan yung lokasyon para may rescue yung anak mo na hawak ni yung ka yung hawak ni Commander Gingging at saka ni Tisoy. So so naa ba kay kining kuan? Sakto nga may hatag o posible nga naa sila. So yung mga kaidol no. Nandito si Divine mga kaidol no. So basig makahatag kag impormasyon sa amoa Dib kung asa sila dapit nag kuan ron. Nag ah, tago ang mga commander o asa gidala imong anak.
Ang ako yung mahatag sa inyo nga impormasyon, sir. Murag kung kuan, murag naay posibilidad nga katong gipangadtuan niyo sa una. Murag naa sila dito, basig naa sila dito, sir. Itong mga mga itong mga lugar nga inyong gipang kuan kung asa sila dapit.
So yung mga
Itong mga kam- kampo.
so yung mga kaidol no. So
Murag naa dito, sir, tabangin ta ko ninyo, sir, makuha lang ninyo akong anak, sir.
so kinsa may pangalan tong imong imuhang anak?
Daniel, sir.
So Daniel mga kaidol, yung anak ni Divi- ni Divine ay Daniel yung pangalan. So kailangan po naming matulungan talaga yung ano ah, makuha yung anak ni Divine mga kaidol kasi ah, naawa na po kami sa kanyang sitwasyon. Kaya hindi na rin siya makalabas dito ng bahay mga kaidol kasi ah, sobrang napakadelikado yung sitwasyon niya kasi ah, ah, kasi si ano mga kaidol, si Divine ay ah, siya po yung nagbibigay sa amin ng impormasyon ngayon kung saan saan yung ah, ah, kuta ng mga commander na posibleng mapuntahan namin. Kaya nagpapasalamat po kami sa kanya mga kaidol kasi para na rin po sa ano niya, sa sana po mga kaidol ay makuha namin yung Mailigtas namin yung anak niya na hawak ngayon ni Tisoy at saka ni Commander Gingging. So hindi namin mahagilap uh, ngayon si, yung dalawang commander mga ka-idol kasi uh, alam nila na siguro ay patuloy kaming tumutugi sa kanila para makuha namin yung mga uh, yung mga bihag nila. So yan, uh, nakita naman po ninyo siguro mga ka-idol yung uh, nangyari yung pag-rescue namin kay uh, kay Longhir. So si Divine po ang nagturo noon kung saan uh, posibleng lugar na puntahan namin. So naging successful po yung operation namin. So ang sa amin lang ngayon ni Divine ay sinasabihan namin siya na uh, wag na wag siyang uh, lalabas sa kanyang tinitirhan. So yun ang ginawa ko mga ka-idol, ay hindi na po ako nag-video sa labas para na rin po sa kanyang kaligtasan. So sana po mga ka-idol ay tulungan natin si uh, sana po ay matulungan natin po si ano si uh, si Divine sa mga ano diyan. So naawa po kami sa babaeng to kasi marami na po kasi uh, gusto niya talagang mag uh, bagong buhay na para sa kanyang pamilya. So ang kinabahala lang po niya dito mga ka-idol ay uh, yung asawa niya ay andun pa sa bundok, baka puntahan daw siya, baka balikan siya kasi uh, naging ano din, naging tau-tauhan din ng uh, Commander Gingging yung asawa niya. So andun pa po sa ano. So nagdubli-dubli na po yung ano namin ngayon mga ka-idol. Kung uh, ang kinatatakot po namin mga ka-idol ay baka uh, baka mapuruhan namin o mabaril namin yung asawa niya, huli na ang lahat. Eh, kasi ang mga bandido mga ka-idol kasi nakatakip yun ng mukha. Eh, hindi namin alam kung sino yung, saan yun, kung sino yung asawa ni Divine. So sana po ay hindi mangyari yung uh, ganong pangyayari. Uh, sana rin po ay makuha namin yung mga mga bata na uh, yung bata anak ni Divine na nabihag nila ni uh, Commander Gingging. So ang gusto po ni Commander Gingging daw mga kaidol ay uh, <clears throat> um, yung plano ni Commander Gingging ay yung mga bata na kinukuha nila para ma para matinag yung mga vlogger na kagaya namin. So uh, ang kaibahan na ngayon mga kaidol ay iba, iba magkaiba na kami ngayon ng prinsipyo ng kapatid ko. Uh, si Gingging ngayon ay uh, andun sa kasamaan. So ako ay tinulungan ni Go sixty-nine na magbagong buhay. So malaking pasasalamat ko po dahil ako po ngayon ay tumutulong na rin po sa mga sa gustong magbagong buhay. So maraming salamat sa iyo ay dyan uh, Go sixty-nine sa iyong uh, patuloy na pagtulong sa amin. So sana po mga kaidol ay uh, makuha natin yung anak ni Divine, uh, ma-rescue po natin. So sana po uh, maging totoo yung sinabi ni Divine para na rin po sa kanyang mga anak. So unya anakay okay ra ka dre, nakay gi kaon dre. Imo nga yung mga kaidol no, yung yung bahay na ito mga kaidol tinitirhan niya ay ano lang po ito mga kaidol. So naging ano po siya ito ng kanyang tiyahin yung ayaan niya.
So ah, naging siya yung maiwan dito sa bahay. Ah, para na rin po siyang katulong dito mga kaidol, pero wala po siyang sahod dito mga kaidol. Ah, naging parang katulong siya dito. Ah, ka- ah, yung sa kanya ay para na rin po na para makakain lang po siya sa isang bisis, ah, sa tatlong ah, sa isang araw tatlong bisis. Ayun yung iniisip niya ngayon at saka yung anak niya. So <clears throat> siya lang po maiwan dito. So sa may plano nimo sa imuhang bana Dib? Basig makuha na mo ba nga kuha na pa mo ka dito sa bukid. So ato tong kuanon to nga unta mo magbagong buhay na pod, no?
Wala na pud ko kabalo kung unsaon pag-istorya siya kay wala man mi basta nga ako lang ba basi balikon mi diri.
So ayaw lang jud paggawas-gawas diri sa kining balay kay para na rin sa imong pila man ka buok imong anak di ay?
Duha.
Duha? Iya mga ka-idol. Mm, ang yung anak ni Dibilin ay ano, ah, ni Divine ay ah, dalawa. So saan yung isa?
Andun.
Doon sa sa lola niya.
Lula niya.
Si yung mga kaidol no, nag, ano, parang nagkawatak-watak na yung ano ni Divine ngayon, no. So sana po ay mabuo yung pamilya nila sa ano para sa panibagong buhay. Sana po ay maano siya. So sana po maging totoo yung ano no. Ah, kasi marami na po ngayong ano na ah, mga pangyayari na hindi inasahan po na mangyayari. So ganun din kami sa una, ah, ah, sa noon ay ah, talagang nahihirapan kami sa umpisa, pero sa tulong na rin po ng ah, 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 Go sixty-nine ay na, marami pong napabago yung buhay. So yan mga ka-idol, no? Ah, sana po ay matulungan rin po natin yung babaeng to kasi marami na po siyang ah, na ituro. Kundi dahil sa kanya po mga ka-idol ay hindi po naging successful yung operation namin yung pagkuha sa mga ah, nabibihag. So siya po ngayon mga ka-idol yung ano pinoprotektahan po talaga namin ngayon para sa impormasyon kasi uh, siya po ang nagtuturo kung uh, saan naglulungga yung mga ano uh, mga hayop na bandido, yung mga tauhan ni Commander Tisoy at saka ni Gingging. So pa, para na rin po sa kanya. So sana po yung ano hiniling ni Divine sa amin ay makuha yung niya, uh, makuha natin yung bata na anak niya, yung binihag niya ni Commander Tisoy. So nakadismaya pong isipin mga kaidol, no? Kasi ano, so uh, ngayon mga kaidol ay naging ano, naging successful yung uh, operation namin kay Longhir uh, sa pag-rescue. So Uh, maraming salamat po talaga sa ano nag uh, nagbibigay ng kunting ano para pang pamasahe papunta doon, para sa uh, papunta sa lugar nila ni ano sa posibleng inanuhan ni Commander uh, Lunghi, uh, ni Lunghir. So maraming salamat sa iyo, uh, ma'am o sir, sino ka man. So di na lang po namin ibabanggit yung pangalan para iwas na lang po tayo sa mga anong bagay dyan na pwedeng uh, ramdaman ng mga uh, kasamahan natin. So maraming salamat po talaga, ma'am. So uh, baka mamaya o bukas ay uh, i-explore kami ni uh, ni Ephraim para hanapin yung anak ni Divine. So uh, mahirapan po kaming talaga mabuo na rin yung buo yung ano namin, uh, mga kaidol, yung uh, kaming lima, kasi malayo po yung uh, tinitirhan ng tatlo. So baka kami lang po dalawa ni Ephraim ngayon ang mag ano maghahanap sa anak ni Divine. So na rin po kayong magtaka mga kaidol, no. So mag-iingat naman po kami sa lahat ng mga supporter namin diyan. Maraming salamat po talaga sa ano. Uh, kasi hindi sila makasama mga kaidol kasi uh, yun talaga yung nahaharang sa kanila, yung uh, pamasahe at saka yung pangalawan sa uh, papunta sa lugar kung saan kami magkikita. Uh, hindi basta-basta yung ano mga kaidol kasi uh, lahat naman po kami yung naiwan ngayon ay wala pa pong mga sahod sa YouTube. So uh, yun po, uh, nahihirapan po talaga kami sa mga operasyon na pwede namin gawin uh, sa mga bagay na dyan. Kasi kulang po kami talaga sa pinansyal na uh, bahin na para makagalaw kami uh, kung saan kami uh, makapunta. So yan, uh, uh, Divine, huwag kang mag-alala kasi uh, <clears throat> uh, hindi kami titigil hanggat hindi namin makukuha yung uh, anak mo. So sana po ay maging totoo uh, si Divine sa kanyang sinabi na uh, sa mga lugar. Uh, posibleng, uh, yung sabi ni Divine mga kaidol ay yung mga dating lugar ni na pinagkutahan ng mga commander ay posibleng andon sila bumalik kasi wala na silang masyadong maanuhan ng mga commander. So so yan mga kaidol, uh, hanggang dito na lang po yung uh, ano natin, uh, video natin. Mag-u-upcam na upcam na po tayo para uh, para na rin po sa kaligtasan ni ano Divine. So di na po ako magbibideo sa labas para na rin po sa kanya. So maraming salamat sa inyong uh, suporta, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga sumusuporta sa aking channel, sa mga kasamahan ko, sa aking kapatid Ephraim T V. Paki-like and share na lang po, uh, subscribe, uh, notification bell para updated kayo sa lahat ng aming videos na mai-upload. So yan lang po, uh, maraming salamat po sa inyo, sa mga O F W natin dyan na sumusuporta, uh, Kuwait, uh, iba't ibang ano lugar dyan sa ano sa ibang bansa. Uh, mag-iingat rin po kayo at saka maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusuporta sa amin. So hanggang dito na lang po. So mag-ingat ka dito, Divine, ha. So huwag kang lalabas hangga't uh, hindi hindi Dumating yung ano tiyahin mo sa ano kasi mahirap na po pag makita ka na yung lokasyon mo dito, baka balikan ka ng asawa mo kaya ni Gingging at saka ni ah, Commander Tisoy. So yan mga kaidol, ah, thank you very much, thank you so much sa inyong patuloy na pagsusuporta. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.